Hello mga kabatang helmet! Magandang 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 umaga sa inyo. So ito, nagtitinda tayo ng mga susende. Charot. So ito, mabilis na itong vlog natin ngayon dahil ang dami nga nagtatanong sa atin kung ano daw ba yung salmon financing o yung salmon credit card. Eh, yung iba, ang tawag nga dyan ay salmon. Pero syempre sa ating mga Pilipino, it's salmon! So ito nga mga kabatang helmet, mabilisan lang yan. Dahil nga iba sa atin ay kailangan talaga ng, alam niyo yun, makapagpa-approve sa mga credit company or mga credit card. Pero nahihirapan talaga, lalo na dun sa mga walang trabaho or yung mga freelance yung trabaho or yung mga may self-employed. So eto, itong salmon, super dali lang mga kabatang helmet. Wala pang 5 minutes, approve ka na agad. So andyan yung link sa ating bio or sa comsec, ilalagay ko dyan, i-click nyo lang yon and nako, wala pang 5 minutes, ma-approve na kayo kaagad. Ang maganda lang dito mga kabatang helmet, kapag kailangan nyo, may mahuhugot kayo. So eto ha, eto, pwede kayong mag-apply dyan ng loan, pwede rin kayong mag-apply dyan if may bibilhin kayong mga products or items, or pwede talaga yung the usual credit card lang po. Super ganda dahil tumataas din yung credit limit mo at hindi sila kagaya ng iba dyan na grabe maghabol. So basta on time lang tayo magbayad, eh, pak na pak. Okay na okay yun. Hindi na kailangan pa ng maraming mga IDs dyan. Basta isang valid ID lang, okay na okay na yun. At kung ikaw ay employed or may trabaho ka, mas madali ka makakapagpa-approve and mas mataas yung credit limit. Pero kung ikaw ay senior citizen at pensioner, pwede rin yan sa Salmon. Hindi kagaya sa mga ibang credit card company na kapag senior or pensioner, no na kagad yun, X na. Hindi na nila ina-approve yun o hindi na nila pinaprocess yun. Pero dito kay Salmon, pwede, pwede. Proven and tested yan. So, ano pa hinihintay nyo mga bata helmet? I-click nyo na yan and i-comment nyo na rin kung ano masasabi nyo sa mga Salmon user na rin dyan. And if meron kayong mga na-experience na mga kung ano-ano, comment nyo na rin dyan. O, basta, try nyo na, click na.